Paraan para mapigilan ang pagdumi kung saan-saan ang mga alaga nyo. Simulan natin, kumuha ako ng malinis na paglalagyan. Naglagay rin ako dito ng alcohol. 40%, 70%, pwedeng-pwede yan. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng dishwashing liquid. Pagkalagay-lagay ko nga nito, sinunod ko naman ilagay yung magbibigay din talagang pinakaayaw na ayaw nila. Kaya na lang sa amoy ng lemon. Kalahating lemon, pwedeng-pwede yan. Pigain mabuti, kunin natin yung katas nito. Kung wala po kayong lemon, pwedeng-pwede po ang kalamansi. Kung wala pong kalamansi, tanglad po, dikdikin nyo, kunin nyo yung katas nito. Dahil isa rin yan sa pinakaayaw na ayaw nila yung scent ng citrus. Bukod pa nga dito sa lemon na nilagay ko, naglagay rin ako dito ng essential oil citronella. Para na rin, mas lumabas din talaga yung pinakaamoy niya, yung aromang dala rin nito. Dahil kahit ako mismo relate na relate pagdating talaga sa amoy ng dumi at ihi. Iba na rin talaga ang dala nito. Yung tipong di kaaya-ayang amoy. At dito nga sa ating ginawa, para sa mga alaga nyo, kung saan-saan lang nadumi at naiihi. Para na rin hindi balik-balikan at iiwasan nila yung pinakaamoy nito. Dahil na rin sa mga sangkap ng ating mga ginamit. Pagkahalo-halo nga nito, lagay mo ito sa spray bottle. Gamitin lamang ito kung saan parte, area madalas dumudumi, umiihi ang pusa o aso. Safe din po ito para sa kanila, iiwasan lang din nila yung area kung saan kayo nag-spray para di na sila babalik at babalik pa. Dahil ayaw na ayaw nila yung aromang dala rin nito. Sobrang panghi rin naman kasi ng dala ng ihi nila at yung di kaaya-aya. Dito nga sa amin sa bandang labas, madalas din talaga ang pusa dito bandang motor. Angat inispray-sprayan ko lang din talaga yung madalas din talagang iwan yung ihi nila dito. Dahil ang pusa kung saan-saan lang din talaga naiihi at yung iniiwan din talagang mapanghing ihi. Kahit pa yung dumi nilang hindi rin talaga maganda yung amoy nito. Siguradong hindi na sila lalapit dito. Dating naman, lalong-lalo na sa loob ng bahay, sa carpet, sa basahan ng alaga natin, madalas nandyan naiihi lamang. Pwedeng-pwede mong i-spray ito bandang basahan at carpet. Hayaan lamang itong matuyo. Dito nga sa sangkap na ginamit natin, kung saan parte sa loob ng bahay, sa labas ng bakuran mo ay pwedeng-pwedeng gamitin ito. Para na rin, hindi na rin sila tumambay pa sa tapat ng ating bahay para na lang umihi at dumumi. Spray-spray lamang itong ginawa natin madalas kung saan sila tumatambay. Napakasimple at abot kayang sangkap. Yun lang. Follow for more. Bye!